Ayan po. Kompleto na po. Nakrak na oh. Ano, ilan yan? Ililipat na po natin sa kulungan at gawa ho ng ano kang tawag dun? Para po hindi maragit ng uwak. Nakurkutok na po. Yan ay bababa na. Ginawa po natin ng papugadan yung manok. Yan. Oh. Yan. Ilan siya? 1 1, 2 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 piraso po. Yan, oh. Pagka po yung magkakaigi, ay ayos din. Oh. May manok na po tayo. Hindi lang po yan napapablog. Yan po ang mga ano natin dito sa bukid. Iba pa. Yan, oh. 13. Hindi ho natin alam dyan kung alin ang tandang at inahin. Update ko na lang po kayo pagka naging ano na. Pagka naging sisiw na. Oh. Yan po yung inahin natin na naglilimlim. Itong kulay white.
Diyan po magmumula yung ating manok. Oh. Naglilimlim na po siya. Hindi lang po napapasama sa vlog yan. Meron din ho tayong bibi. Yan, oh. Kabababa laang po niyan. Oh, yan. Diyan naman yan ho iinom. Oh. Ayan po. Kompleto na po. Nakrak na, oh. Ano, ilan yan? Ililipat na po natin sa kulungan at gawa ho ng ano kang tawag dun? Para po hindi maragit ng uwak. Gawa ho pag nagkusa na ho yung bumaba, baka madali ng mga uwak po. Oh. Ilan din? Aray, aba, nanunuka nga. Sabi ex, wag ka daw manuka, oh. Dali, hindi. Oh. Dali. Ilan na ba yan? Oh. Wala ka na palang ano, ah. Lahat ay balat na. Ang galing magpisa. Oh. Walang natira. Ari isa. Buyon. Violet na buyon. May buyon na. Dami, oh. Kumusta, kumusta? Ilan na ba yung tira? Iisa na, ah, oh. Bugok pa. Nasaan? Ilan pa yung tira? Wala na, ah, oh. Wala na, oh. Ang galing mo magpisa. Dami mong anak. Iisa ng buyo na natira. Bababa na natin. Oh, kakatuwa po, oh. Yan, oh. Ka na manok ka. Magpakain ka na dun. Diyan po magmumula ang ano ng ating manok. Oh. Yung ating magiging Pagpaparami po. Oho, yan. Ilan yun? Ilang kayang sisiw? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Nasa natago naman lahat. Yan, bibilangin muna natin. Dali, dali. Patingin, patingin. Count, count. 1, 2, mamaya, mamaya. 1. Bibilangan nga mamaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 12 piraso. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yan, ate po ililipat na. Tara, tara, let's go na sa kulungan. Ari po ang tatay na yan, amahin, no. Yan po ang amahin. Oh. Ano, tatay ka na? Ha? Tatay ka na. Oh. Bibilangan po natin, oh. Yung kanyang sisiw. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 piraso po, 12. 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12. Kukulong na ho natin. Sa mas safe po na kulungan. Oh. Yan. Mas maliliit po yung butas. Yan. Para po safe na safe yung mga sisiw. Kasi baka madali ng mga uwak. Yan. Yan na po. Ari na ho yung mga sisiw. Bilangin po natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Yan, 12 piraso po. Oh. Safe na po. Hindi na siya maano ng uwak. 12, sana po naman walang malagas. Ano ho.